Ganon.
Nag-o-audition sa Starstruck.
Ganon kadami ang mga fans ng Starstruck dahil din sa inyo.
Wow!
<laughs> Di ba?
<laughs>
Isa ako sa mga humahanga sa inyo dyan. Tsaka isa ako sa mga nangarap din na makarating dito.
So, hindi ka nakapag-audition dun sa first day?
Second day na siya ng audition ng Starstruck.
Dun ka na nakapag-audition?
Sa third day pa. Kasi second ako pumunta. Yun, hindi ako nakasali.
Ganun kalupit.
Mm-hmm.
Sobrang dami. Eh ano naman yung mga pagbabago mo sa buhay? Mula nung, di ba, nanalo ka, naging artista ka na, ano yung mga pagbabago mo?
Nagkaroon ako ng fans.
Yes, ano pa?
<laughs>
Nakikilala ka na, syempre, sa publiko.
Opo, nakikilala na po. Tapos,
Dumami ba yung mga kaibigan mo, kamag-anak mo, biglang nagsulputan lahat? Ganyan?
oo. <laughs> Dumami nga. Tsaka, ayun, ang kagandahan kasi yung pagbabago. Kumikita na tayo, tapos nakakatulong din tayo sa mga magulang.
Mm.
Yun yung gustong-gusto ko.
Ilang taon na nung una kang kumita, nung 1 milyon, nakaipon ka ng 1 milyon, ilang taon yun? O ilang months lang yon?
17. 17 years old ako noon.
Talaga?
Nung nanalo ako sa Starstruck.
Anong feeling? 1 milyon na agad, di ba? Yun yung napanalunan nyo. Plus meron pang bahay, ganyan.
Oo. 1 million. Sa amin kasi 1 million cash, tapos 2 million contract. Walang bahay sa amin.
Ang swerte nyo, no?
Pero maswerte.
Alam mo, sa amin, 500,000 lang.
<laughs>
<laughs> Yung unang-unang Starstruck, 500,000, tuwang-tuwang-tuwa na talaga ako nun.
Oo, kasi,
Oo.
paano pa kaya ako nun? <laughs>
Oo, di ba yung mga sumunod, meron pang mga bahay, may kotse, di ba?
Kinamaiktan. Is may kotse yata tsaka condo.
Ito instant, 1 million agad, di ba?
1 million tapos 2 million contract.
Anong ginawa mo sa pera mo?
Binayaran ko yung utang ko sa tatay ko.
Bakit? Anong utang sa tatay mo?
<laughs> Hindi, joke lang. Kasi si daddy is sobrang busy ng tao niyan eh. Sobrang hectic ng mga skeds niya kasi inaasikaso niya yung business niya. Nung nakasali ako sa Starstruck, binuhos na niya yung panahon niya sa akin, iniwan niya yung priority niya. Ako yung ginawa niyang priority. Ginabayan niya ako nung nasa competition ako ng Star.